You. Happy birthday, happy birthday. Go heart.
Nag-iisang anak ni Anne Curtis at Erwan Heussaff na si Dahlia, nag-celebrate ng kanyang fourth birthday sa Siargao. Pagdating pa lang nila ng Siargao Airport, nakilala na sila ng mga
Dahlia! Hi!
At sumakay ng bangka sina Anne at mga kasamahan nito papuntang island. Makikitang tig-isang karga sila ng kanilang mga anak, sina Anne at Solenn Heussaff.
Hello!
At pinagkaguluhan si Anne ng kanyang mga fans at maraming nagpa-picture sa kanya. Nakuhanan naman sina Anne at mga kasama nito ng isang fan habang tumatawid ng kalsada sa Siargao.
Wow, so pretty! Hello! <laughs> Wow!
May bata si Anne Curtis na daw.
My God!
At sinundan pa nila ito hanggang nakapasok na sina Anne sa isang restaurant para kumain.
Una dun. <laughs> Curtis, Erwan, Dahlia, wow.
Aliw na aliw naman si Dahlia habang nakasakay sa duyan sa tabing dagat at nilalanghap ang preskong hangin. Habang sina Anne Curtis naman at mga kasamahan ay ini-enjoy ang pagsakay ng bangka. Sa celebration ni Dahlia, masarap na pagkain ang inihanda sa tabing dagat kung tawagin ay Boodle Fight at napakaganda ang kanyang cake.
Happy birthday to you!
Siguradong mabubusog at mag-enjoy sila na kumain sa kanilang Boodle Fight dahil sa itsura pa lang ay talagang mga masasarap.
So perfect.
Bago sila kumain, nagpa-group picture muna silang lahat. Marami ding dumating ng mga kaibigan ni Anne at Erwan na may mga anak din.
Okay.
Everyone,
Super cute ni Dahlia habang karga-karga ng kanyang mami at nasa tabi ang kanyang daddy Erwan. At talaga namang napakasiksi ni Nagpalaro din sila sa mga bata at tuwang-tuwa na inaabot ang mga nakasabit na mga pagkain.